Ilang araw na nga ang umuulan dito sa amin, mga kasari, at grabe ang lakas ng ulan pati na ang hangin. Halos tatlong araw nga ang ulan dito sa amin, mga kasari, na walang tigil. At kagabi nga, mga kasari, binuhos na talaga ng Inang Langit yung pag-iyak niya. Grabe ang sobrang lakas, mga kasari, kaya paggising ko kaninang umaga, bahang-baha at basang-basa itong terrace namin. Buti na lang, mga kasari, kahit na sobrang lakas yung ulan is hindi talaga bumaha dito sa amin. Pasukan lang ng konting tubig yung terrace namin, mga kasari, kaya ayan, kung nakikita nyo, winawalis ko na lang yung tubig papunta sa labas kasi nga napakaraming tubig na nakatambak dyan sa may terrace namin. At mabuti na lang talaga, mga kasari, pinasemento namin yung harapan ng terrace namin. Yung labas kasi namin, mga kasari, dyan sa may gate is talagang maraming tubig na nakatambak at talagang bahang-baha na at napakaputik sa labas ng aming gate. Mabuti na nga lang talaga, mga kasari, itong taon na ito kesa last year, talagang naranasan namin na bahain yung loob ng bahay namin. Kaya relate na relate ako, mga kasari, sa mga barangay na talagang sobrang-sobrang binaha. Alam ko kasi yung pakiramdam na pag binaha yung bahay mo is napakahirap maglinis. Kaya nagpapasalamat ako kay Lord, mga kasari, ngayong taon na ito, hindi po kami pinabayaan at ginabayan niya po kami sa ilang araw na malakas ang ulan. Nahihirapan nga ako magtanggal ng putik dyan, mga kasari, sa may semento namin kasi napakadikit ng putik. Bukod sa putik, mga kasari, may mga dahon-dahon din talagang nasasama sa sobrang lakas ng hangin. Kaya ang ginagawa ko, mga kasari, dahan-dahan ko po siyang binubuhusan ng tubig para matanggal yung mga putik at dahon. Kung hindi ko siya bubuhusan ng tubig, mga kasari, mahihirapan akong tanggalin ang putik. Napapansin nyo ba, mga kasari, na napakakulimlim at napakalakas pa din ng hangin? Maambon-ambon na din kasi, mga kasari, at syempre lumalakas din yung hangin. Balak ko pa nga sana, mga kasari, ilabas yung mga damit ko kasi kahapon is naglaba po ang inyong kasari. Kaya lang napansin ko, mga kasari, parang dumidilim na naman at lumalakas yung hangin at syempre umaambon-ambon na rin sa mga oras na yan. Pagkatapos ko nga, mga kasari, magtanggal ng mga dahon-dahon at syempre magwalis-walis ng kakaunting magtanggal ng mga putik, binubuhusan ko na po ng paunti-unting tubig para naman lumambot yung mga putik na nakadikit dyan sa may semento. Alala ko tuloy noon, mga kasari, nung pinasukan ng baha yung bahay namin, ganito din yung senaryo ko. Yung bang may mga putik na nakadikit sa loob ng bahay, tapos ang baho-baho, tapos di mo maiintindihan kung paano mo sisimulan at tatapusin yung trabaho mo sa loob ng bahay. Medyo malinis na nga yung harapan ng terrace namin, mga kasari, pero kulang pa yan dahil sobrang dami pa nga talaga ng putik na nakadikit sa semento. Pagkatapos ko naman, mga kasari, sa loob is ayan, lumabas na muna ako at magtatanggal-tanggal muna ako ng mga dahon-dahon yan sa labas ng gate namin. Di ko pa sana wawalisan yung harapan ng bahay namin, mga kasari, kaya lang hahayaan ko siya is didikit siya sa mga putik. Kaya ayan, niwalisan ko na lang para naman kahit paano bawas-bawasan yung mga dahon-dahon na dumidikit sa putik. Sa mga oras na yan, mga kasari, is tapos na po akong maglinis at pinupuno ko na lang yung balde ng tubig. At syempre umuulan na, mga kasari, sa mga oras na yan at dumating na nga pala si Hubby. So hanggang bukas muli, mga kasari. Bye-bye!